Idol, tama na yung pag-iipon, emotionally ready, physically, emotionally, financially. Mag-anak na kayo. Love, mag-anak daw tayo. Ito tanong namin, kayo ba sasagot pag anak namin ng bills niya? Di ba? Kayo ba lagi nandun, aalagaan siya, papalakihin siya mabuting bata? Kayo ba, di ba kami? Kami yung mahihirapan. So,
Yan ang senyales ng mga malulungkot na tao. Malulungkot na buhay.
Pinapakialaman yung buhay ng iba.
Ng iba, yun.
Oo, mas marunong pa kayo sa amin, di ba? Oo, di matanda na ako. Eh, so ngayon kung matanda na ako, kung mag-anak kami na lolo na ako, di ba, buhay <laughs> namin to eh. Ayusin niyo yung buhay niyo. Kung saan kayo masaya, di ba? Tama kayo, mali kami. We're not your doctors. Do what works for you. Kaya we do what works for us.
Yes,
We're so happy. Kiss, kiss, kiss. Love na love. Baby, to, kamusta yung balbas ko? Ano feeling? Ano feeling? Kiliti daw yan eh. Pampa-L daw yan eh. Sabi,
Wait,
nyak, nyak, nyak.